So, breakfast time, guys. Ganito na lang ang aking gagawin para madali. Meron tayong ditong yan, tapos, so ganito po yung sa loob. Ganyan. Nakahulma-hulma na. So, ilagay ko lang siya sa toaster. Yan, ilagay natin dyan. Ganyan lang. Ganyan. Lagay natin sa toaster natin. Ang honeydew dito, guys. Ah, oops. Yan. Ang daming buto-buto. So, pwede ko siyang itanim sa garden ko. Yan. Di ba? Maparaan tayo. Hindi na tayo bibili ng seedlings. Galing na lang sa ating mga kitchen scraps. Tinatanim. Ito lang siya. I-scoop natin to. Tapos, i-save ko ang buto-buto. Yan. Lagay natin dito sa paper towel. Tanim ko yan sa garden ko. Para-paraan lang tayo dito. Para makatipid. Di porket may trabaho ang asawa ay hindi na tayo mag-budget. Budget-budget din tayo, guys. Hindi natin alam ang future. Pag magkasakit tayo, wala tayong ibang malalapitan kundi ang sarili lang natin. Kaya, ayan. Budget din tayo pag may time. Tulungan natin ang ating mga partner sa buhay na mag-budget. Charot. Na guys, isulpot na siya sa ibabaw. So that means luto na siya. O, diba? Ganyan na siya. Parang natostado na. Ano na siya. Alam niyo naman, bakit explain ko? Alam niyo naman mag-toast, diba? Grabe explanation. Okay. Lagay na natin dito. Katabi sa ating melon. Yan yan. Tapos, lagyan natin ng syrup. Syrup natin. Parang pang pancake lang ba? Light syrup. Feeling diet talaga tayo, pero todo ang kain. O yan. Diba? Syrup lang. Konting syrup, tapos dagdagan na lang pag kulang pa sa tamis. Ganyan ako, guys, paunti-unti ang lagay ko ng syrup. May mga tao siguro na kagaya ko na paunti-unti yung paglalagay ng syrup. Itong isa din. Agoy, napuruhan, nadamihan ang syrup. Kasi ayoko ng sobrang matamis. At yung anak ko, ayaw ko rin kumakain siya ng sobrang matatamis dahil nga tumaba na rin yung anak ko. Naging kagaya ng nanay niya, tumaba na rin. O yan. O, tig-isa kami ng waffle, tapos ito. Perfect breakfast. Grabe ang tamis. This is so sweet.
Yeah.
It's almost overripe. Do you like your waffle?
Yeah, love it.
Dito talaga kami kumakain sa living room. Favorite spot namin, living room. Kasi nanonood kami ng TV. Lunch namin, ang ulam namin ay fried pompano. Yan, tag-isa kami ng anak ko. At paksiw na pompano din. Ang paksiw. Ayan, nadurog na yung isa, guys. Ayan. Sarap. Fish ball. Ayan. Hindi siya fish, fish ano to eh. Ano ba to? Fish. Basta gawa sa isda ito, guys. Parang kikiam eh. Kikiam ba yun sa Tagalog? Yan. Ito yung ulam namin. Basta fish flavor ito. Bahala na kayo. Nabili ko lang sa Asian store. Sawsawan natin toyo at suka. Lagyan natin ng sili. Durog-durugin ang sili. Tapos ayan. Doon ako sa backyard kakain para mas maganda, 'di ba? Outdoor. Dito ako kakain sa labas, guys. Ayan. Kahit wala akong kasamang kumain, pero masarap kumain dito sa labas. Ayan. Kain po tayo. Meron siyang cheese sa loob. Yan. Sarap. Sarap din ng pompano na paksiw. Ayan. Kain po, guys. Kain tayo. Ang sarap kumain dito sa labas. Maingay yung aso ng kapatid, kay kapitbahay.